Yan, kumusta mga karelax? Maraming salamat sa mga bagong nag-follow sa ating FB page sa I Will TV at sa mga nag-subscribe, maraming salamat din. At sa mga hindi pa po nag-susubscribe sa ating YouTube channel, yan, suportahan nyo rin po ako para sama-sama tayo na depensahan ang ating administrasyon, siyempre ang ating Pangulong Duterte. Na talagang gising na ang mga Pilipino, talagang mulat na mulat na sa katotohanan. Ano? So, sigurado ang mga dilawan ay nataranta na, no? Sapagkat maraming Pilipinong talagang gising na gising na. Alam naman natin na tayo ay matagal na panahon na niloko sa history na gawa-gawa lang ng mga elitista, mga oligarko na halos sila ang kumontrol ng ating history, ng ating bansa. So, nung panahong yun, wala pa naman tayong magagawa nung time na yun kasi tayo ay mga musmus pa, tayo ay nakinig sa mga sinasabi, sa mga school, sa mga libro na inilathala nila, ay no choice tayo dahil syempre kinikwentuhan lang tayo, tinuruan tayo, hanggang sa naniwala tayo na ganun kasama ang dating Pangulong Ferdinand Marcos. Pero dahil nga ngayon ay nabuksan ang kaisipan ng mga Pilipino dahil nga sa social media, sa mga vlogger na nagtulong-tulong. Kaya yan, suportahan lang talaga natin yung mga vlogger. Alam nyo, malaki ang naitulong talaga ng mga vlogger. Kasi alam nyo naman na ang bansa natin ay matagal na kinontrol din ng mga media na hawak ng mga elitistang ito na nagpabagsak sa dating Pangulong Marcos. Salamat din sa mga vlogger na na-influensyahan nyo rin ako na magsalita tungkol sa ating bansa, tungkol sa pagpili ng tamang leader, sa pagbubunyag ng mga kalokohan ng mga dating namuno sa ating bansa na talaga namang pinagsamantalahan ang bansang Pilipinas. Hindi na natin kayang ibalik ang mga nakaraan. Pero yung pag-asa ay pwedeng-pwede pa natin ibalik sa ating bansa sapagkat hindi pa huli ang lahat. Sabi nga ay laging may pagbangon, laging may bagong simula. Ang mahalaga ay nasimula na natin ang bagong simula. Ako talaga malaki ang pasasalamat ko sa Diyos dahil ibinigay niya sa atin si Pangulong Duterte na isa sa naging bagay o instrumento na nagpamulat sa ating mga Pilipino. Na akala natin ganun-ganun na lang lagi yung buhay natin dito sa Pilipinas. Yung parang Yung pag-unlad natin ay aangat, bababa, tapos bababa ng sobra. Tapos hanggang sa na-stuck na tayo doon, halos di na umaangat, lalong humihirap. Pero nung dumating ang Pangulong Duterte, ay para bang nagkaroon tayo ng pag-asa, tayo mga Pilipino. So maraming na-excite, natuwa. Kaya naalala ko yung panahon na tumatakbo pa lang ang Pangulong Duterte na maraming nakiusap talaga na siya ay tumakbo sapagkat nung una hindi siya decided. Isa ako sa gustong-gusto kong talagang tumakbo siya dahil pinag-aralan ko yung kanyang pamumuno sa Davao. Sabi ko, malaki maitutulong nito sa bansa natin. Hindi ko pa ganun kakilala si Duterte. Pero dahil dun sa eleksyon noong 2016 ay nakilala ko siya, nakilala natin siya, nakilala siya ng buong Pilipinas na siya ang tao o politiko na mayroong political will na talagang matagal nating hinihintay. No, matagal nating hinihintay. Matagal na rin akong naghihintay ng ganong pinuno. May tapang, may talino, at pagmamahal sa mga mamamayan, lalo na sa mga mahihirap. Balang araw, pag hindi na Pangulo ang Pangulong Duterte, huwag nating kalimutan na siya ay naging Pangulo ng mga mahihirap nating mga mamamayan. Kaya maraming galit sa kanya ng mga mayayaman, karamihan mga mayayaman, mga malalaking negosyante, yan, yung mga media. Kasi nga, ang iniisip talaga ng ating Pangulo ay para sa mga mahihirap. Para magkaroon tayo ng maunlad na bansa, sumasabay na bansa sa ibang bansa, magkaroon tayo ng komportableng biyahe, magkaroon tayo ng mga kalsada na maayos, na talagang pinag-isipan, pinagplanuhan, ginastusan talaga. So hindi na katulad ng dati nung araw na gagawa sila ng mga kalsada, tulay, pero sandali lang nasisira. Kasi nga, kulang sa pagmamahal, kulang sa plano, at walang pagpapahalaga sa pondo ng ating bansa. At nakakatuwa. Isa ito sa hindi ko makakalimutan. Balang araw, ikikwento ko to sa mga susunod na salinlahi natin. Hindi ko makakalimutan talaga ang Pangulong Duterte. Nalulungkot ako dahil malapit na siya nga matapos ang kanyang term. So anyway, I'm satisfied talaga. I'm very satisfied sa serbisyo ng Pangulong Duterte. Ganun talaga. Hanggang 6 years lang talaga ang paglilingkod ng Pangulo at talagang mamimiss ko si Pangulong Duterte. Mamimiss ko yung kanyang mga speech. Mamimiss ko yung kanyang mga joke.
Yung kanyang tapang, yung gigil, yung talagang wala siyang pinipili na pagalitan kung mali talaga mali. Mapapahiya ang dapat mapahiya. Kaya ko lang binabalikan yung mga simula nung makita ko si Duterte sa TV, sa mga balita, sa dyaryo, naririnig ko sa radyo. Kaya ko lang binabalikan dahil naalala ko siya nung linggo nung karaban ni BBM. Alam nyo, pag marami kasing Pilipino na sumuporta dahil alam nila na iyon ang makakatulong sa ating bansa at iyon ang magiging boses natin para labanan talaga ang kahirapan, labanan ang maling hustisya, para labanan ang mga kumukontrol sa bansa natin. Nakakatuwa yun kasi yung dami ng sumuporta sa caravan ni BBM ay naalala ko bigla yung mga tao nung 2016 nung dumating si Duterte. So ang mga tao ngayon ay hindi pa hopeless, na para bang nagsisimula tayong muli. At syempre, huwag tayong mapagod. Huwag tayong mapagod na ituloy ang pagbabago.